Uh, welcome back to my YouTube channel. For today's video, uh, ipapakita ko po sa inyo yung uh, nagiging sahod ko po. Uh, sinahuran na ako ni YouTube. First time ko po na makatanggap ngayon ng sahod. So, kaninang umaga, pumunta po ako ng uh, B D O po para i-check ko po kung pumasok yung uh, sahod po ni YouTube sa akin. Kasi nung twenty-one po ng gabi, ten o'clock, uh, nag-message po sa akin si YouTube na naka-pull out na po yung uh, pangsahod po sa akin. Kanina, pumunta po ako doon para mag-check. So, tinanong ko kung ano, uh, yung passbook ko po, pina-update ko po kung may pumasok. Sabi nung ano, uh, nasa teller is meron daw po. So, winidraw ko na lang po. So guys, ito po yung nagiging sahod ko po. Uh, hindi ko na lang po sasabihin sa inyo kung magkano. Ito, ipapakita ko na lang po sa inyo. Uh, within one month lang po ito. So, magti three years na po ako sa YouTube. Uh, matagal po akong di nakasahod dahil matumal po yung pasok ng uh, revenue po. So, mula nung na-monetize po ako hanggang January is eighty-five dollars lang po ang meron sa akin. Uh, nahihirapan po ako kasi uh, di agad-agad makasahod dahil uh, tuwing ano, matatapos ang buwan is one dollar or two dollar lang talagang pumasok. So, nung January, ah, nung, what I mean, nung December is eighty-five dollars lang po umpisa nung na-monetize ako. So, nung January eight po, nag-upload po ako ng uh, music video. So, hindi ko alam po na um, nag-trend pala. So, bali, nagkaroon po ako ng revenue. So, more than one K dollars po ang revenue na pumasok sa akin uh, mula nung uh, January eight hanggang matapos po ang buwan ay nagkaroon po ako ng revenue na mahigit isang libong dollar. So, uh, hindi po ako nag-expect na magte-trend po yung isang video ko dahil bawat video ko po ay maliliit, mababa lang po ang views. So, siguro pinalad, uh, blessing po ni Lord sa akin uh, dahil binigyan niya po ako ng uh, pagkakataon na makakasahod. So, itong, itong Uh, pera na to, itong sahod na ito ay sa loob lang po ito ng isang buwan. Uh, mula nung nag-trend yung aking video ay araw-araw na pumapasok sa akin, may thirty-four dollars a day, twenty-six dollars, may twenty dollars, pinakamababa po twenty dollars. So may, may forty-five dollars pa. Hindi po pareho yung views araw-araw. So kung, kung marami kang views uh, sa isang araw, malaki din yung revenue na pumapasok sa'yo. So pag konti lang yung nanonood, hindi naman kasi pareho. Minsan may araw na kokonti, may araw na madaming nanonood sa video mo. So nung ano, before, before nag-trend yung aking isang video, so hanggang ngayon ay uh, inabot siya ng one point four million. So yun ang nagbigay po sa akin ng swerte. Iisang video lang po. So yung, yung ibang video ko, ang may, may ano naman, may views naman siya na uh, may, may twenty K dollar, ay may twenty K views, may uh, mahigit isang libo na views. So yung views na yon, yung income doon, naidagdag na doon sa nag-trend ko na one point four million views. So before nag-trend yung aking isang video, ang aking subscribe, subscribers lang po ay uh, hindi po inabot ng dalawang libo. So nung nag-trend yung aking isang video ay parang hinatak niya na rin yung subscribers ko within one month. So ngayon, ina yung hindi inabot ng two K, so ngayon nagiging fifteen point five K na ang subscribers ko. So maraming salamat po sa mga uh, nag-like, shares, and subscribes. Maraming salamat po sa inyong lahat. So unang-una, nagpapasalamat din po ako kay God, syempre. Kay God po ako nagpapasalamat dahil siya yung nagbigay sa akin ng uh, blessing. Uh, pangalawa po, doon sa, sa nagbigay po sa akin ng uh, cellphone po, dahil nung, uh, nung pumasok po ako sa larangan ng YouTube po ay uh, meron akong cellphone tapos nasira. So hindi sinusuportahan nila ako, ako di po ako makakapagsuporta sa kanila dahil nasira po yung aking cellphone. So ang ginawa po nila ay uh, nagbigay sila sa akin ng pambili ng cellphone. Uh, bawat isa sa kanila ay nagbigay ng pera, nagpatak-patak po, nagpatak-patak po sila para makapagbili po ako ng cellphone. So, uh, nagpapasalamat po ako kay, uh, uh, unang-una po kay Benny Lonsaga Channel, uh, kay Normindap De Leon, kay One Love T V Mix, Mercy Visto, uh, kay uh, Sharon, uh, Shawie T V po. Maraming salamat po sa inyo dahil kung di po sa inyo ay hindi ko po matatanggap uh, itong sahod na to. Uh, matagal na po sana ako gustong uh, huminto sa pagbablog kaso tinigilan po ninyo ako. So, uh, nagpapasalamat ako ulit sa inyo dahil uh, bukod sa nabigyan po ninyo ako ng cellphone ay sinusuportahan nyo pa rin ang aking uh, mga video. Salamat po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So, ang, ang sahod ko na to, ito, uh, sa susunod na video ay ipapakita ko ulit sa inyo kung saan po mapupunta ang uh, pera na to. So hanggang dito na lang. Maraming salamat. Salamat sa inyong lahat, kay God at sa mga sumusuporta po sa akin. Maraming salamat din po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang po ang aking video at maraming salamat po sa inyong lahat at sa susunod muli. Bye!